Ang kaganapan sa loob ng bahay ni Kuya. Dumating na naman yung araw ng ating eviction night. At dahil meron na namang mapapalaya sa bahay ni Kuya, kaya bising-busy ang mga housemates para i-prepare yung pagkain. Siya pala si Giovanni ang mapapalaya sa bahay ni Kuya. Dahil hindi nga niya sinunod ang ikasyam na utos ni Kuya, kaya napilitan si Big Brother na ilipat na lang siya sa ibang bahay. Ito palang si Big Brother ay maraming pabahay, kaya marami din itong mga housemates. At dahil last night na nga ng ating housemate na si Giovanni, ay meron kaming kunting salo-salo para naman hindi niya kami makakalimutan. Tuwing may handaan sa bahay ni Kuya, hindi talaga nawawala yung ating gulaman. Itong dalawang housemates natin ay nagtitimpla ng juice. Ito namang housemate natin na si Junmar ay tagabantay ng ating gulaman.
Bantay sarado.
Nalulungkot nga itong ating housemate na si Giovanni dahil gusto pa niya dito magpasko. Kaso lang evicted na siya dito sa bahay ni Kuya eh. Kaya mga housemates, dapat masanay na talaga tayo. Sana yung magandang samahan natin ay wag naman sanang makalimutan. Dito naman sa kabilang table ay yung mga housemates natin ng mga gwardya. Bumaba na nga yung ibang housemates natin.
Sige na. Sige na. Ha? Ano laban? <laughs> Ano laban na? Ay, hindi.
Wala ka bang message?
Oo. Wala ka bang mamimiss dito?
Masaya ka ba dito, boy?
Shh! Makinig muna.
Kaya sana sa lahat, salamat kay Ma'am Milay.
Hello!
Isang taon na pagsasama.
Ah! Ah!
Ano ang message mo kay Ma'am Danica?
Sabi yan,
Unahin natin itong gulaman.
Ito talaga yung pinakamalungkot na part sa ating buhay bilang isang housemates, yung magpapaalam ka sa mga kasamahan mo. At dahil gutom na nga yung mga housemates, eh ito at lalantakan na yung mga nakahanda sa mesa. Tatawa-tawa lang tong si Giovanni pero nalulungkot yarn. Sino ba naman hindi malulungkot? Eh, inabot na siya ng isang taon sa loob ng bahay ni Kuya, eh wala pa rin siyang jowa.
Bentang-benta talaga itong ating gulaman kapag may handaan. Kaya sobrang haba ng pila ng ating gulaman. Hindi mo na nila pinapansin yung ating pansit kasi mas inuuna nila yung ating gulaman. Kailangan talaga natin ng tagatakal para makakain naman din yung iba. Ano kayang meron sa gulaman at lagi talaga yan siyang nauunang mauubos? 2 galon lang yung aming gulaman kaya kailangan mapagkasya namin talaga yan sa lahat. Nag-aya nga ng picture itong ating housemate na si Danica. Pero hindi na siya pinapansin ng iba kasi mga gutom na. Magpicture lang daw muna sila, baka maubusan pa daw ng gulaman.
Baka naman yung tagatakal, hindi na matiran.
Hindi ka pa nagkuha.
Ay, okay lang yan, ma'am. Ayan o.
Safety first na pala.
Yung isang housemate natin na si OIC, oh, di ba may Sharon na siya? Balutin na lang daw muna niya yung kanya kasi busog na daw siya. Hindi naman daw yan mapapanis kinabukasan. Ako naman wala nang maisharon kasi kinain ko na lahat eh. Sira na naman yung diet ko ngayong gabi na to. Yung ibang housemates ay hindi na bumaba. Karamihan kasi mga pagod na kaya hindi na siguro sila bumaba. Dito sa bahay ni Kuya, aapat na lang kaming mga natitirang mga pioneer. Karamihan sa mga nandito ay mga baguhang mga housemates lang. Galing pa yan sila sa mga kani-kanilang mga planeta. Binandira pa nga ni OIC yung kanyang Sharon. Nagkagulo na itong ating mga barakong housemates. Busy nga itong ating housemate na si Danica dahil mataba nga itong kanyang natimplang juice. Kaya nagdagdag lang siya ng asukal para naman kahit papano ay may lasa pa rin. Nagtira lang siya ng asukal kasi kawawa naman yung magkakape kinabukasan. Kape is life pa naman.
Sino nagluto niyan? Ikaw, Jay? Eh. O ba't di ka kumain sa niluto mo? Pag-edit na yung, dahil nga yung ating, oh, ang ganda ng ating timpla ng juice, oh.
Kaya abangan ang susunod na maiibig sa bahay ni Kuya.